Araw na to ay Monday. Apat lang ang nagpunta sa mga player. Apat lang. Eric, Richard, si James, dat dalawang James. Ito James rin. Eh. Ayo ibundak. Ayo, ayo inaog. Ana, inaog. Hmm. Sila lang muna sa ngayon. Basta Lunes, yung iba hindi magpunta. Pag Martes na naman, di magpunta. Pag Miyerkules, ayaw naman magpunta kasi sparring time namin yan eh. Hmm, di naman magpunta. Ito yung munting gym namin. Di yun sa akin ha. Bali, dito lang, nakikisuyo lang kami dito. Na pwede, dito lang muna kami magpa-practice. Kasi wala pang gym tayo. Okay guys, Uncle, dito na po. Oh.